Mga kapobre, naalala ninyo itong balita natin patungkol sa isang murder case na kung saan ang isang lalaking nakipag-inuman sa kanyang mga barkada, habang papauwi ito doon sa bundok na area, doon sa kanilang bahay, ay tinambangan ito at inambush. At makalipas ang ilang araw ay binawian nga ng buhay ang biktima. Pagkatapos, sa pag-imbestiga ng mga kapulisan doon sa lugar, nakita dito sa area na ito yung mga dugo, bakas ng dugo nitong biktima. And then, hindi sa kalayuan, mayroong isang cellphone na nakita noon ng ating mga kapulisan. And upon sa verification ng mga kapulisan, itong cellphone na ito ang nagbigay sa kanila ng lead, no, kung sino ang suspect, dahil pagmamay-ari pala ng suspect itong mismong cellphone na naiwan malapit doon sa crime scene. Mga ano lang, mga more or less 100 meters ang pagitan. No, parang inabangan talaga itong suspect, itong biktima habang papauwi, at saka doon na nangyari itong pag-ambush. Ang siste dito, ang suspect ay hindi talaga naaresto ng mga kapulisan dahil patuloy ito na nagtatago sa bundok na bahagi raw nitong lugar ng Altavas. Ang kahapon ay nagsagawa ng press conference ang ating Altavas Municipal Police Station at napag-alaman na itong suspect na ito ay sinampahan nila ng kasong murder, no? Kahit hindi pa ito nahuhuli, at pag lumabas yung warrant of arrest ay saka na lang hanapin pa ulit, no, kung saan. And then, dahil sa mga reklamo na meron daw baril itong suspect na ito, ay nag-apply ng search warrant ang ating mga kapulisan. Sa pag-apply nila ng search warrant, na-approve naman ng judge, ano po. At pagkatapos nung i-implement nila, ay wala doon yung mismong suspect, asawa lang ng suspect ang tao sa kanilang bahay. So ang ginawa ng ating mga otoridad, in-implement nila yung search warrant, hinalugog yung bahay at may na-recover daw na baril. Narito ang pahayag ng hepe ng Altavas PNP.
Police Captain Jobert Punghon, do aton nga Chief of Police sa banwa it Altavas, may kaangtanan sa ginserbihan it search warrant makaron nga agahon. Sir, any information parte sa search warrant makaron nga agahon, sir?
So, good morning sa tanan, no, sa tagpagamati at dayang nakasari-sari nga mga istasyon, no.
Yes, sir.
So, kita kaina, no, may ginpatigayon kita nga pagpa-implement it search warrant, no, idto sa Sitio Sapa, no, Barangay Cabangila, Altavas, Aklan, no. At around mga 6:15 AM kaina. So, background sa raya ngara nga subject naton hay involved abi imaw ra, no, previous sa Yes, oo.
krimen. Shooting incident?
Okay. Imaw ra atong suspect. So, that's why nga gin-applyan lang naton imaw it SW kasi nga after the incident that time hay wa gid imaw ra nag-surrender, wa man nana gin-surrender do anang firearm. So, gapati kita nga imaw hay nagahupot it firearm gid, no? Una gid kana ag base sa aton nga information, daya ngara nga aton ngara nga naging suspect hay una man lang sa anda, no? Nagauli-uli imaw, no? Gasaylo-saylo imaw it baeay, no? Abong nakakita, no? Gaabot man katon do mga impormasyon, no? Kasi nga ginasubaybayan man naton imaw ra, no? Ag daya ngani ha, file na naton da sa piskalya it kaso, no, sa ana ngato nga krimen nga
ginobra. Anong kaso ato, sir, gin-file kana?
So, sa aton nga gin-file hay murder.
Murder.
Oo.
So, wa gid imaw ra mag-surrender o hadakpan during the
commission of krimen? Yes, oo. Gin-manhunt naton da imaw, no, after the incident, pero wa gid naton makita, no, kasi duyon abi nga lugar nanda ag lugar man it datong natabuan hay medyo kuan.
Bukid-bukid.
Bukid-bukid na. Wa ngani it signal idto ay medyo kuan, oo, abong lusot-lusot, may pabatan nga area na. Oo.
So, kamusta kara, sir, during sa implementation of search warrant sa area? Ano ro sitwasyon?
So, kagina hay pag-abot naton idto, no, anang asawa lang ta ro aton nga kuan. Actually hay do baeay mat-a ngani hay sirado, no. So, nagkinatok kami, nagkinatok kami hay sa pihak nga baeay, una abi ra anang more or less mga 30 meters hay una ra anang panugangan. Bali, tatay gid it subject ngara. So, idto kita nagkatok, no. Mahayag eon, mahayag eon tana ngani. So, nagbukas sanda idto, ag nakita naton ngani nga idto ta ra anang asawa. So, nagpakilaea kami ron. Ag then hay gin-ano namon nga kon siin si dayang subject abi naton, oo. So, wa ta mana iya, no, gin-alegar nana nga duyon, then hay ginpaathag namon kana ro amon nga tuyo.
Search warrant to.
Oo. Then nag-agto mat-a imaw idto sa ana nga baeay kasi maeapit man lang. Maeapit man lang, sibsibon man lang do kuan, ag more or less mga 30 meters ngani ro distansya sa ana nga baeay it ana nga panugangan ngato.
So, sin-o, sir, ang nag-receive it search warrant kaina?
So, ro ana nga wife.
So, meaning, sir, hay wa ta imaw hadakpan?
So, yes.
Pero ro pag-serve it search warrant, diretso man ta?
Oo. Kasi pwede man ta ron, kasi una ta ro occupants eh. Occupants sa panimaeay.
So, ano magiging status nana kara kasi wa ta imaw nadakpan? May kaso pa imaw murder ngato?
Pending pa ro, ano, murder.
Yes, sa aton ngara nga makara nga sa search warrant naton hay pagapailan man ta naton imaw, no? Maging regular filing lang aton nga
kwan. Anong armas na-recover, sir?
So, caliber 38.
May sueod nga bala?
Yes, may ano, na-recover kita nga live ammunition.
Possible daya ro anang gingamit nga armas sa pagbaril man ko nagtalibang kato kay David, kon di magsaea, kay David to sa Sapa.
Pero sa makara, no, indi kita ka-sure gid karon kon duyon man.
gid. Kon duyon Kay di ba, do 38 kato ro armas base man sa kuan, sa autopsy.
No, yes. Yes, oo.
Sir, balikan ko ro tag kasong murder. Ano matabo kato? Kasi
ano una nga sa piskalya makara ro aton nga kaso.
Una pa.
Ano ro natabo? Bali, ro natabo abi kara hay, background gid abi kara hay last year hay nagkaalitan ta ro daywa ngara, no. Nag-abot sa punto nga nagkaganinahan ngani sanda sa andang alima, then hay siguro hay sa dumot ro amon nga kuan ay, among motibo it daya ngara nga suspek ag ro biktima nga natabo ngara ko raya nga March 14 it gabii. So,
nasa sangbuean pa lang man.
Sangbuean eon nakalipas. So, dayang biktima hay habarilan gid it daya ngara nga suspek nga atong subject, oh, yes, oo. So, nagapati kita, no, nga imaw ta nagahupot gid it armas, no.
Pwede gihapon, sir, maangot sa krimen nga murder do baril nga gingamit nana nga ipaidaeom sa ballistic para idugang nga do baril nga gingamit, sir? Pwede ba?
So, siguro karon hay da ako mahambae nga siguro karon magiging aggravating imaw, no, nga kwan, aggravating nga kwan.
Circumstances.
Yes. Oo.
Pero sir, sa inyo sa pag-apply it search warrant, ano ro kwan, do baril nga kwan, nga gin-apply ninyo, nga ginausoy?
Actually, sa search warrant, wa man don it kwan, specific nga kung ano gid nga firearm, no. Basta kita nagapati nga imaw nagahupot ag then hay una eon ngani ro kaso nga imaw ro aton nga ano. So, mabahoe ro atong pagpati gid nga ano.
May report pa baea nga, aside sa kaso nga ginkomiter nana, basi may mga pagpagupok o may pagpamahaw,
background? Sa barangay?
So far, after that incident, no, sa natabo ko March ngato nga pagpatay ngato, hay wa eon kita nabaton man nga report. But then hay may nagaguwa abi nga mga information, although nga una imaw tana, una gid imaw. May nakakita gid ta, no? And then hay gahambae ngani kuno imaw nga indi imaw pag-isugid, basi mana ikaw ra ang idason. Duyon do mga kwan, oo. So, ruyon do aton mga nabaton nga impormasyon.
Ro pagpamaeag, may tutok pang baril, may ano pa,
wa man? Wa man, basta gina-warning na lang, oo, verbal lang, oo.
Balikan ko, sir, nga ano ro eksplanasyon it ana nga misis kon ham-at wa ta imaw una? Kasi may information nga kada gabii eat-a kuno imaw gauli.
Ay, suno kana, hay kaina ginpangutana ko imaw, hay ana tang pamalibad gihapon, wa gid ta kuno after that incident.
Wa kauli.
Oo, wa ta kuno kauli. Ag wa man kuno kana gakontak-kontak.
Duyon.
Pero
aware do misis nga
kasi last time nga after gali it incident hay nagpangutana imaw kung siin ka ro anang misis kuno. Kasi kaina ha interview hay ana kunong sabat hay, ano ka mana, imbestigador. Duyon anang sabat. Hay wa ta nagkuan pa't pangutana kasi ro ana ngani nga ano it misis na hay wa ngani una nina imaw.
Pero contradicting imaw kasi di ba may ginhambae ikaw, sir, nga may after natabo ro incident, nagapamaeag imaw. Contradicting do datong statement.
Oh, may sangka tawo kamon nga nag-ano, although duyon ngani, no, kasi indi man magguwa ruyon siguro nga kuan kasi nakikita ngani imaw una sa lugar.
Sayod it anang asawa nga may baril una sa andang baeay?
I don't know kung sayod nana.
Siin nakabutang, sir, baril pagbuoe niyo?
Una sa ana nga, kasi wa man ako idto nagsueod, no?
Pero in plain view, nakita it aton nga tropa.
Sa ano eh, una sa aton nga kuan siguro, may parang sa stuffed toy daw kaina atong ginakwento Oo,
nana. makita man ninyo, sir, karon, oo, do armas ngaron hay pirming ginabuytan o kon gintago it mga sabog-sabugan yan.
Oo.
Masayran don ay.
Oo.
Sa expertise ninyo sa PNP.
Yes, oo.
Do adlaw-adlaw nga ginabuytan ta ro baril, kung wa gid ta imaw tuktok o wa ta imaw tapo-tapo. Pero una ro sa inyo siguro.
Oo.
May ano ra, may mga serial number?
Wa imaw serial number.
So, ano ra imaw? Tawag ra, ano nga?
Lost firearm.
Lost firearm.
Firearm. Oo, so paano na-obtain? May information kamo? Paano na-obtain diretso?
So, wa kami it impormasyon, no, kasi mabuhay ta siguro man kana raya nga armas, no. Wa kita kakuan yan kung ano, kung paano nana na-obtain da.
Oo.
Pero ro reaksyon, sir, ni misis na kaina pagka-recover it baril, ano man, may kuan imaw?
Naghipos man lang imaw kasi ana nga ginakuan nga duyon ngani, wa kuno ta una si ana nga asawa.
Pero based sa pagkutana man naton sa area, sir, nagaagto-agto gid man ta, may nakakita?
May nakakita gid ta.
Nga nagabalik imaw sa anda?
Gabalik imaw, oo.
Pero may information kita?
Kabii ngani, ro last nga nakita imaw hay mga alas 8.
Gabii.
Alas 8 it gabii. Kasi ro information namon hay kung adlaw, una man lang imaw sa unahan, no?
Maeapit man lang una.
Oo, madali maghapon ngaron mag-ano, hay gabalik imaw sa anda.
Ano anang trabaho?
Sa kaina, sa pag-interview namon hay kundi farmer imaw ron, galing hay duyon ngani nasamaran da ana nga kuan hay wa don, wa imaw na kuan.
May information kita kung siin imaw Gabii gat imaw?
Wa gid.
Galibot-libot na siguro na.
Oo.
Kasi maano abi ro lugar, medyo kakahuyan abo tang mga kuan.
Oo, bukid-bukid abi area.
So, posibleng ina
gat imaw. Kasi that time nga natabo ro insidente abi ngato way back sa March, hay ro aton nga isa ka na ano it impormasyon, ginturo katon do anang ginhukmungan bago natabo ro yung Oo.
ginabantayan na ro sa biktima.
Sa puno.
Nag-obra imaw ito it tueog-tueogan, gintangday ta nana ro daywang ka butong, ag may pandong man, duyon ag ginpaguwa nana nga sa Manila ngani imaw.
Sa Manila imaw, eh?
Oo, nagpanaw imaw sa Manila. Pero una imaw.
Wa imaw magpanaw gid man.
Wa imaw nagpanaw.
Planado ta ana ngarang
Planado gid. Yes.
Kaya murder ro gin-file yung kaso.
Yes.
Sin-o, sir, do nag-issue it search warrant?
Si atong executive judge sa Montaliv Patnubay.
Patnubay. Sir, pila ka bala do nabuoe sa sueod ko?
Sa na-recover kaina naton hay may lima kita nga ano.
Lima gid.
Oo.
Live.
Live.
Amo sa darwa.
Good morning.
Naka-load, naka-load.
Sige lang yan, Bert.
Wa ko Kasi kaina hay, oo, hay wa ko kakuan kaina kung ano ro kuan gid, no?
sa chamber. Nasa lima ka live Sige po.
ammo. Oo, live, oo.
So, paano ra makaron, sir? Ano ro next step from
So, ginaprepara na naton do aton nga kuan don, case nga iga-file kana.
Regular filing.
Regular
filing. Regular, oh, regular filing.
During sa incident abi ngato, sir, no, sa investigation hay may nabuoe kamo idto nga cellphone it
Yes, so,
Confirm to ano suspect dito?
Ay, duyon ngani, no, kung aton nga kuan, ginpaagi pa naton sa ano, sa kuan, sa aton nga RACU, ano, rato nga pagkuan. Pero may mga communication idto nga naka, ano.
So, thank you, sir.
Good morning.
Basi may gusto ka nga ipaabot lang sa aton mga
So, ruyon, no, with regards sa raya ngara nga bag-o nga napatigayon naton nga, yes, no, kagina man ngani, sinakon to ngani hay una eon da anang kaso ngara, no. So, ana lang dapat nga atubangon da kasi kung indi nana masabat ro mga pag-subpoena kana kara, kasi ginapasabat pa imaw kara sa raya nga kaso, no. Hay, kung indi nana masabat, hay mahueogan imaw it warrant, no? So, Wa pa.
dayang murder, wa pa't warrant da? Wa man maka-appear, eh.
Oo, wa pa.
So, anytime pwede manaog ro warrant.
Yes, oo.
Ag posible
kung mapasaka sa korte it aton nga piskalya, then, Yes.
warrant.
Yes, daywa gid ang kaso.
Yes.